Magandang araw muli sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos, sumaatin ang kapayapaan, biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos na buhay. Nagpapasalamat lagi tayo sa Kanya sapagkat alam natin sa Kanya nanggagaling ang ating lakas, ang ating buhay. Ano ho? Tayo nakakahinga dahil sa Kanyang kapangyarihan. At ngayon po, bago po tayo magpatuloy sa pag-aaral po ng salita ng Diyos, ano ho? Nais ko lang po magpasalamat sa lahat ng subscribers at sa lahat na nag-i-stay sa ating channel. Alam niyo po ba, may good news ako sa inyo. Umabot na po tayo ng one hundred twenty-five thousand and one sa ating channel, na kung saan ay patuloy silang uh, nakikinig at nag-aaral ng mga salita ng Diyos. At alam ko po, marami sa atin ang natututo. Alam ko po yon. Bakit? Magme-mention lang po ako ng isang tao, no? At alam ko po, marami dito, no? Kukunin ko lang itong isang uh, tao na para i-mention lang natin, no? Sabi po dito, mula po kay Teresita Olivar. So sabi niya, salamat sa iyo, Brother Owen. Nadagdagan ang kaalaman ko. God bless. Ano? Alam niyo po, sa ganitong pag-aaral, yung kaalaman at karunungan galing sa Diyos. No? Lahat tayo natututo. Alam niyo po, sa bawat komento ninyo, natututo din naman po ako eh. Kasi inaaral natin. Alam ko po, yung mga bagay na yon, hindi naman napasok yan sa kaisipan ko. Kaya nga, sabi ko, kung ito ay tanong po ninyo, inaaral natin. No? Tayo naman ay natututo at nadadagdagan ng kaalaman. Nang sa ganon, kasi nga po yung aral at turo ni Kristo nakakapagbago ng pagkatao, ng buhay ng isang tao, at the same time, na ilalapit tayo sa Diyos sa pamagitan ng salita ni Kristo. <laughs> Amen? So ngayon, magpatuloy na po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At the same time, mabigyan din po natin ng kasagutan ang bawat tanong po ninyo na magbibigay ng linaw. Ano? Ito ho ang tanong. At pag-usapan na natin ito, no? Basahin natin mula po kay Niyaka Vlog. Sinasabi niya sa kanyang komento, tanong ko lang po, sir. Tayo mga taong makasalanan ay mapapatawad ba tayo ng Panginoong Diyos? Thank you po. Alam niyo po yung salitang mapapatawad tayo sa ating mga kasalanan ng Panginoong Diyos. Opo, ang Diyos po ang unang gumawa ng hakbang para tayo ay mapatawad, no? Pero ang tanong, paano ba tayo mapapatawad ng Panginoong Diyos? No? Ito ang dapat niyong malaman.
Itanong mo muna sa ating sarili, paano ba tayo mapapatawad ng Diyos? Anong ating gagawing aksyon? Ano yung gagawin natin para makita natin na tayo napatawad nga ng Panginoong Diyos? Unang-una, ganito ang hakbangin na gagawin natin nang sa ganun mapatawad tayo ng Panginoong Diyos na buhay. So babasahin po natin ang talatang ito. Sabi dito sa unang Juan, o First John one nine, But if we confess our sins, God will forgive us. We can trust God to do this. He always does what is right. He will make us clean from all the wrong things we have done. So malinaw po diyan, kung atin daw ipapahayag ang ating kasalanan, if we confess our sins, God will forgive us. Ibig sabihin po, patatawarin tayo ng Diyos. Mapapatawad tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan kung ipapahayag natin. Ano? Kung ating pagsisisihan. O ibig sabihin, kung ating sasabihin sa Diyos yung ating kasalanan. Basahin natin sa Tagalog, ano? Para mas magandang unawain natin, no? Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lininisin sa lahat ng kalikuan. So malinaw, nariyan yung salitang lininisin, no? Paano ba tayo nalilinis sa ating kasalanan? Paano ba ito, no? Unang-una, nariyan mo ng iyong pagpapahayag ng iyong kasalanan. Ano-ano mga kasalanan ba ang magagawa natin para tayo ay malinis sa ating kasalanan? So ito po yung ating bibigyan ng diin o alamin natin para magkaroon tayo ng kaalaman sa kasulatan. Ano? Kasi po, pag hindi mo alam ang ganyang kaparaanan ng Diyos, kasi may kaparusahan ho. Ang consequence ng kasalanan, pag hindi ito napatawad, ano ang tawag doon? Mapaparusahan tayo. So, kailangan makita natin yung ginawa ng Diyos na pagpapatawad kasi kung hindi ka napatawad sa iyong kasalanan, may kaparusahan. So, babaybahin natin ito para magkaroon tayo ng idea sa ganitong tanong mula po kay Nea o Nea ka. Para maintindihan po natin, so babasa pa tayo ng kasulatan. Ang sinasabi naman po ni Apostol Pedro sa kanyang mga sulat sa unang Pedro three twenty-one, na ayon sa tunay na kahawig, ngayoy nagligtas sa makatuwid bagay ang bautismo, hindi sa paglilinis o hindi sa pag-alis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos sa pamagitan ng pagkabuhay na maguli ni Hesus Kristo. So dito makikita natin, no? Dito may nagkakaroon po ng sinasabing tunay na kahawig. Ano ba yung kahawig? Ibig sabihin, ikinukumpara, no? Yung tinatawag na para makita natin na yung pagliligtas ng Panginoon ay ito ay isang katulad noong nangyari kay kanino? Kay Noe. Kung babalikan po natin itong verse twenty. Ano? Kasi sabi po diyan, no? Na noong unang panahon ay mga suwail. Tingnan kung tayo ay suwail, tayo po ay makasalanan, tayo gumagawa ng kasamaan sa harapan ng Diyos. Ang sinasabi sa talatang ito, tingnan niyo ha, na nang unang panahon ay mga suwail na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe. Samantalang inihahanda ang daong na sa loob nito'y kakaunti sa makatuwid walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamagitan ng tubig. Ibig sabihin po, yung tubig po ang pumatay sa maraming tao. No? Nagkanglulunod. O, di ba? Yun ang kahawig. So, ibig sabihin, yung tubig na yan ay makakabuti ba, makakasama? <laughs> Tingnan niyo po, naligtas si Noe doon sa sakay, sa sakay sa daong. Pero ang pumatay sa mga taong mga makasalanan sa pamagitan daw ng tubig kasi binaha. Lumubog ang mundo sa pamagitan ng tubig. So malinaw po ba? Hindi po tubig ang magliligtas sa iyo. <laughs> No. Kundi ang magliligtas sa atin, yung kung anong sinabi ng Diyos kay Noe. O sabi ni, ng Diyos kay Noe, o maggawa ka ng daong dahil gugunawin ko ang mundo sa pamagitan ng tubig. So, ibig sabihin, naligtas si Noe nung nakinig sa sinasabi ng Diyos. Ibig sabihin, ang makakapagligtas sa atin sa panahon natin ngayon, yung salita ng ating Panginoong Hesukristo. So, puntahan natin, ituloy natin itong verse twenty-one. Na ayon sa tunay na kahawig, ngayoy nagligtas sa makatwid bagay ang bautismo. Alam natin, ang bautismo ni Kristo, no? Hindi bautismo ni Juan. Kasi yung bautismo ni Juan ay paraan ng tubig. Pero sa paraan ng bautismo ni Kristo, ito yung mga aral at turo niya na makakapagbago ng pagkatao natin. So mamaya natin ito itutuloy ang pag-aaral. Gusto ko lang i-emphasize itong mga talatang ito na ating binabasa. So sabi pa dito, hindi sa pag-aalis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos. So yun po, paano mo hihilingin ang isang mabuting budhi sa Diyos para maging mabuting tao ka?
Yan po nakalagay diyan, sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli ni Hesus Kristo. So, ibig sabihin, si Kristo ay nabuhay dahil nga po ang iyong kasalanan ay mapapatawad kung iyong nalalaman na si Kristo ang iyong sinusundan sa pamagitan ng kanyang mga aral at turo. O, di ba? So, itutuloy natin sa sinasabi ni Santiago sa one twenty-one. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat ng karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan. So, ibig sabihin, bakit umaapaw ang kasamaan sa isang tao? Kasi ang tao po, kapag nakagawa yan ng kasalanan, dagdag ay ng dagdag. Kaya sinasabi dito, pag-apaw. Alam naman natin yung salitang pag-apaw, di ba? Tingnan niyo po yung baso, nilalagyan mo ng tubig. Pag hindi mo tinigil ang pagbuhos, di ba yung tubig ay umaapaw? Di ba? <laughs> Yan ang ibig sabihin, yung pag-apaw. Kung kasalanan yung sa lala, ikaw, lalagyan, yung kasalanan ay dumadami ng dumadami. Kung hindi mo yan puputulin, ibig sabihin, magiging masahol ang buhay mo, magiging masamang masama. Kaya balikan natin ang talatang ito, no? Sabi ito, ulitin natin. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim. O, malinaw po ba? So yung salita pala ang makakapaglinis sa atin. Kailangan ito ang matanim, hindi yung kasamaan sa ating pagkatao. Na siyang ito ang makakapagligtas ng inyong mga kaluluwa. Yung mga salita po ni Kristo ang makakapagligtas sa atin. Hindi yung literal na bautismo sa tubig, kundi yung mga salita, aral at turo ni Kristo ang makakapagligtas ng iyong kaluluwa, kaluluwa mo, kaluluwa ko, lahat ng taong magkakaroon ng pagsunod sa aral ni Kristo kung may pananampalataya ka. Kasi kung wala kang pananampalataya, paano mo masusunod ang aral ni Kristo? So kasama po sa pananampalataya kay Kristo Jesus ang pagsunod sa kanyang mga aral at turo. Ngayon, magpatuloy pa tayo para maintindihan po natin ang tanong po o itong katanungan po na galing po kay Nea. Sabi po niya, ito po no, tayong mga taong makasalanan, mapapatawad ba tayo? Unang-unang ginawa po natin, iyan po, nag-confess po tayo ng ating mga kasalanan. So ano yung mga kasalanan iyan? So babaybayin pa rin natin. So puntahan natin naman dito kay Apostol Pablo. Ito naman ang sinasabi niya sa kanyang mga sulat, Colosas three five, patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang na nga sa ibabaw ng lupa, pakikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa, at kasakiman, na iyay pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Diba? Ibig sabihin pa, itong mga bagay na ito, kung hindi mo papatayin yan, kasi yan, pag sinabing papatayin, aalisin mo na yung nagiging sanhi ng pagkakasala mo. Yan po ay yung mga bagay na yan ang naglalayo sa Diyos. Kaya sinasabing patayin sa ibang salin, ano bang patayin? <laughs> No? Mahirap naman talaga yung literal na patayin, eh, di ba? May ibang salin din yan para magkaroon tayo ng pangunawa. Kaya patayin ninyo ang anumang kamunduhang nasa inyo. So patayin din dito, no? Sa isang salin pa, pa palitan natin. Patayin din pala dito, no? Sa Magandang Balita Biblia. Kaya't dapat nang mawala sa inyo, yun, mawala. Ibig sabihin patayin, alisin, mawala na. Ano? Kaya't dapat nang mawala sa inyo ang mga pagnanasang makalaman, ang pakikiapid, kahalayan, mahalay na simbuyo ng damdamin, masasamang nasa, at ang kasakiman na isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyusan. So, ibig sabihin ba, pag gumaganap ka ng mga bagay niyan, hindi mo inalis? Yeah, may consequence po yan. May kaparusahan na tinatawag na ikalawang kamatayan na maghihirap ang iyong kaluluwa. Eh, siyempre, kung hindi mo iingatan ang kaluluwa mo at magpapatuloy ka sa ganyang gawain, hindi ka napatawad ng Panginoon. Kasi ang sabi po ninyo, paano ba mapapatawad tayo? Mapapatawad ba tayo kung ikaw ay lalayo dito? So, ang consequence nito ay ito. Mababasa po natin sa Pahayag twenty-one eight, no? Ano sabi po diyan? Apocalypse twenty-one eight, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya, yan ho. Pag hindi ka mananampalataya, ano mangyayari sa iyo? Sa mga kasuklam-suklam at mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyusan at sa lahat ng mga sinungaling. Ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. So, ibig sabihin, dito po yung parusahan ng mga taong gumagawa ng ganito. Kaya kailangan mo pala, uh, kapatid, na ganito ang gawin natin. Ang taong makasalanan, mapapatawad ng Diyos para hindi ka humantong dito. So, kailangan mong i-confess base dito sa ating binasa kanina. Yan ho. Patayin. O sa isang salin, di ba't binasa natin ay sa Magandang Balita Biblia, puntahan uli natin.
Kaya't dapat nang mawala sa inyo, yan, alisin, mawala. Oh, yung mga term kasi. So, Englishin nga natin. Sa English po ng, um, yan, away then with sinful earthly things. Sa isang salin, medyo malalim po yan. Then put to death your bodies. O, ibig sabihin, yung ating katawan, hindi mo literal na papatayin eh, no? May mga malalalim kasi mga salita, kaya naghahanap tayo, no? Yan, ito naman, no? So, put everything evil out of your life. So, ibig sabihin, may naninirahang masama o may espiritong naninirahan sa iyo, kaya gumagawa ka ng kasamaan. Kaya sinasabi dito sa English, so put everything evil out of your life. O, di ba? Yan, katulad ng sexual sin, doing anything immoral, letting sinful thoughts control you. So, yun po ang ibig sabihin dyan, no? Kaya, dapat put everything evil out of your life. So, yun ang ibig sabihin, no? So, kailangan, para mapatawad tayo ng Diyos, yan po yun, no? Nang sa ganun ay hindi tayo humantong doon sa kamatayang espiritual ng ating kaluluwa. Base dito, no? So, English din natin yan. Sabi po diyan, yan, no? Nakalagay po diyan. Yung mga lahat ng gumagawa ng hindi, wala sa kalooban ng Diyos. Yan, katulad na wala kang pananampalataya, unclean. Mga, ang buhay mo'y naroon sa karumihan, ano? Gumagawa ng kasamaan. Yan po, yan lahat ng bagay na nababanggit diyan. Maging doon sa, eh, nakalagay po dito, and those who make use of evil powers, yan, mangkukulam yun eh. Or who gives worship to image, yung mga mapagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Kaya kayo, kung mayroon pa kayong Diyos-Diyusan sa tahanan ninyo, alisin na ninyo. Kasi isang pagsamba yan sa isang imahe na ang Diyos ay ginagawa mong literal, hindi sa spiritual. At lahat daw ng false. Yan, yung mga maling paniniwala, maling pananampalataya, at mga sinungaling. Pati yung mga aral at turo yan, kasama po diyan. Ano ho? Yung mga nagtuturo na may kasinungalingan. Mga nagtuturo na si Kristo ay hindi kinikilalang anak ng Diyos. Ano ho? Yun po ang mga, ang bahagi nila ay ito. Nakalagay po dito, will have their part in the sea of ever burning fire, which is the second death. Yan. Yan po ang ibig sabihin.
Magkakaroon ka ng ikalawang kamatayan na kung saan ay ever-burning. Ibig sabihin, walang katapusang paghihirap doon sa tinatawag na lake of fire. Okay na po ba? Sana maliwana-, naliwanagan po kayo sa ganyang mga katanungan. At the same time, doon lang po ba natatapos kapag nakahingi ka na ng tawad, tapos na? Eh ngayon, kung ikaw ay nakahingi na ng tawad, napatawad ka na ng Diyos. Ngayon, kung ikaw naman ginawa ng kasalanan, <laughs> eh kailangan mo rin magpatawad. Tama po ba? Kasi kung hindi ka nagpatawad naman, kasi unang-una, pinakita ng Diyos, pinatawad ka. Eh ikaw naman, may taong nagkasala sa'yo, kailangan mo pa rin magpatawad. Bakit? Eh kung hindi ka magpapatawad, hindi ka rin patatawarin ng Amang nasa langit. So matuto ka rin magpatawad sa mga taong nakagawa ng kasalanan sa iyo. So ito naman ang ating aaralin. So pupuntahan naman natin itong sinasabi sa Mateo six fourteen, no? Para maging malinaw sa ating lahat. Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. So, di ba? Ganun din pala. Hindi lang ikaw na nagkasala sa Diyos, nagkasala sa iyong kapwa, humihingi ka ng tawad, mapapatawad ka ng Diyos. Ganun din dapat, kung may mga taong nakagawa sa iyo ng pagkakasala, kailangan mo rin magpatawad kasi doon naman po, nagpapatawad din ang Diyos. Eh ngayon, vice versa, kung hindi ka magpatawad, bay ang Diyos din hindi magpapatawad sa iyo kung hindi ka marunong magpatawad ng iyong kapwa. So puntahan natin. Ituloy lang natin sa verse fifteen. Datapwat, kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kasalanan. O ulitin natin ha. Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan. So, ibig sabihin, kung ano yung bagay na ginagawa mo, no? Na kung saan ay nagkasala sa iyo ang iyong kapwa, tapos hindi ka pa nagpatawad, abay nangangahulugan pa rin pala na hindi ka rin pala patatawarin ng Amang nasa langit. Kala mo ikaw lang ba ang hindi nagkakasala? Ngayon, dahil ikay nga napatawad na sa iyong kasalanan, ay may magpatawad ka naman din sa iyong kapwa. Kasi maraming ganyang mga Pilipino, lalong-lalo na, hindi lang sa Pilipino, lahat ng tao ganyan ang ugali eh. Abay, nakagawa siya ng kasalanan. Nasaktan ako. Hindi ko siya mapapatawad. No, may, may salita pang sumpa. Eh, naku, huwag niyo nang gamitin yon.
Mga kapatid. Kasi kung ikaw ay nakita mong napatawad ka na, huwag ka nang gagawa ng mga bagay na magtatanim pa sa iyong puso ng galit din eh. Ay, hindi ko siya mapatawad kasi matindi yung ginawa sa akin. Kung ang Diyos nga, mas matindi ang ginawa natin sa Diyos. Sumamba tayo sa ibang mga Diyos-Diyosan, gumagawa tayo ng mga kasamaan, eh tayo nga napatawad pa. Kung iningi mo na yun ng tawad. Pero yung mga taong gumagawa pa rin ng ganong mga bagay at hindi hinihingi ng tawad, nasa kanila pa rin yung hatol ng kaparusahan. Kaya kung ikaw ay nakagawa ng kasalanan, na ipatawad na isa ng Panginoon sa iyo dahil na-confess mo na. Pero huwag ka na magpapatuloy. Kasi kung magpapatuloy ka pa sa paggawa ng kasalanan, ay hindi ka mapapatawad din ng Diyos eh. So ito naman ang ating aaralin. Papaano naman kung itong bagay na ito ay napatawad ka na nga, no? Eh, magpapatuloy ka ba pa sa pagkakasala? Tingnan natin sa aral ni Pablo, no? Puntahan natin itong uh, sinasabi ni Pablo sa six two. O, puntahan na natin yung verse one para mas maganda, no? Sabi diyan, ano ngayon ang masasabi natin? Magpapatuloy ba tayo sa kasalanan para lalong madagdagan ang biyaya ng Diyos sa atin? Aba, hindi maaari. Hindi maaari na magpatuloy pa tayo sa pagkakasala dahil ang kasalanan ay wala ng kapangyarihan sa atin. Di ba? Yan ang dapat niyo malaman. Wala ng kapangyarihan sa atin ang kasalanan kasi kaya nga hindi ka nagpapatuloy sa pagkakasala. Nilimot mo na, inalis mo na yung atin na pag-aralan kanina. Inalis mo na, pinutol mo, pinatay mo na. O, di ba? Yun. Kaya kung magpapatuloy ka pa, ang sabi diyan ni Pablo, no? Yan, no? Abay, hindi maaari magpatuloy sa pagkakasala. Dahil ang kasalanan ay wala na ng kapangyarihan sa atin. Tuloy natin sa tres para mas malinaw po, no? At hindi ba ninyo alam na nung binautismuhan tayo kay Hesus Kristo, nanga, nangangahulugang ito na kasama tayo sa kanyang kamatayan. Ibig sabihin, nangangahulugang kasama tayo sa kanyang kamatayan. Kaya nga po yung kamatayan ni Kristo, eh katulad niya, iliteral mo ba yan? Mamamatay ka rin ba? Pag nabuhay si Kristo, mama-, mabubuhay ka rin? Ang ibig hong sabihin niya sa talatang niyang nabautisman, naturuan ka ng aral ni Kristo. Yung kasalanang iyon, kasi nga si Kristo ay sa literal ay namatay, inihandog ang kanyang sarili sa ikatutubos ng kasalanan ng tao kasi kailangan ng pagbubuo ng dugo. Kasi iyon ang kailangan gawin para sa ikatutubos ng mga taong nagkasala. So, ibig sabihin po, kapag ikaw ay nagkaroon ng pananampalataya kay Kristo at iyan ang sinasabing bautismo, yung aral at turo ni Kristo, kung susundin mo. Di ba sinabi po ni Santiago kanina? Balikan natin yung sinabi ni Santiago. Ano sabi po ni Santiago sa one twenty-one? Yan po.
Para maintindihan natin. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat ng karumihan, yung mga paggawa ng masama, pagsisinungaling, pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, kung anumang bagay na ginagawa mong kasalanan, ano, pagpatay, pangangalunya, et cetera. Ang sabi po diyan, para hindi umapaw ang karumihan at kasamaan sa buhay mo, tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim. Ano yung salitang itinanim? Yung mga aral at turo ni Kristo. Ano, iyon ang matatanim sa atin at iyon ang maghuhugas sa ating mga kasalanan. Yun ang ikaliligtas din natin sa ating mga kaluluwa, yung mga salita at turo ni Kristo. So malinaw po ba? Yan ang hindi naiintindihan ng mga tao. Kaya ngayon, kaya pag mayroon kayong aral na ibang aral, hindi kay Kristo, huwag niyong pakikinggan. Ang pakinggan natin yung aral at turo ni Kristo na makakapagbago ng pagkatao at magliligtas ng ating kaluluwa. No? Okay, so ngayon, pagpatuloy pa natin pag-aralan ito mula po sa tanong po ni Nia Kablog. So napatawad tayo dahil kinumpes na natin ang ating kasalanan sa Diyos. Ngayon, kung na-encompass mo na itong kasalanan ito, huwag ka na magpatuloy sa iyong pagkakasala. Pangatlo, at ikaw naman ay matuto magpatawad kung may nagkasala sa iyo. At uh, huwag ka na magpapatuloy pa sa pagkakasala. So yan po ang malinaw nang sa ganon hindi mo maranasan yung consequence na parusa ng Diyos. Okay na po ba? Sana maliwanagan po tayo sa aral na ito, no? At yan po yung ating naging topic ngayon, nang sa ganon ay hindi tayo nalalayo sa aral at turo ni Kristo. So malinaw na po. Ulitin ko po ang tanong na ito, no, para maging malinaw ang conclusion natin. Ulitin ko po, tanong ko lang po, sir, tayo mga taong makasalanan ay mapapatawad ba tayo ng Panginoong Diyos? Opo. Mapapatawad tayo kung ipapahayag mo ang iyong kasalanan. Pero hanggang ngayon, hindi mo pa ipinapahayag, hindi ka pa nagsisisi, hindi ka pa nagbabago, naroon ka pa sa paggawa ng kasamaan at kasalanan, hindi ka pa napapatawad. Pero kung ito'y na-confess mo na sa Diyos, pag sinabi i-confess mo na, eh huwag ka na magpapatuloy sa kasalanan, yung sinasabi ni Pablo. No? At ngayon, dahil ikaw ay nasa kalooban ng Diyos, sinusunod mo na yung aral at turo ni Kristo na matatanim sa ating puso at isipan. So yun po yung mga aral ang makakapagbago sa iyo. Kaya nga sabi do sa ikalawang Korinto five seventeen, ang nakipag-isa na kay Kristo ay bago ng nilalang, wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. So ibig sabihin bago na sa pamagitan ng salita ni Kristo. Okay na po. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po tayong lahat at sumatin ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aral, sa Diyos po ang papuri. Amen. So tayo po ay manalangin.
Ama, muli kami nagpapasalamat sapagkat napakabuti mong Diyos sa bawat isa amin. Kami po'y narito sapagkat pinakita mo yung iyong masaganang pag-ibig sa mga taong makasalanan. Kami po'y pinatawad mo sapagkat kami po ay lumayo na sa kasamaang ginagawa ng mundong ito. Hindi na po kami nakikiisa at kami po ay sumusunod ayon sa iyong kalooban. At ngayon, nakita po namin ang inyong pagliligtas sa iyong awa at habag at pag-ibig sa amin. At ngayon po ay magbabalik po kami ng mga papuri, pasasalamat kung paano mo kami minahal, paano mo kami inibig. Sinasabi mo sa iyong kasulatan na kami ay magkaroon ng pagmamahal sa iyo. At nahuhulog po sa dalawang salita ang sampung utos mo na kung saan ay ibigin namin po kayo ng buong isip, lakas, ng buong puso at kaluluwa. At ang pangalawa po ay ibigin namin ang aming kapwa gaya ng aming sarili. Kaya salamat po, Ama, na tinuruan mo kami na matutong umibig sa aming kapwa, umibig sa iyo, at the same time, tumupad kami sa mga salita ng iyong anak sa pamamagitan ng aral at turo na natanim sa aming mga puso. Ito ang aming panalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.